Dyan sa likod, mag-shout out kayo.
Inday Garutay!
Mag maglaro. Maglaro kayo dyan.
Inday Garutay!
Para bida naman kayo. Hindi na lang ako lagi ang bida. Malapit na rin yung tatakan natin.
Five kilometers! No?
Wala na nga yata eh. Ilan na ba yan?
Inday Garutay! Tinatanong niya kung may paakyat pa raw.
Feeling ko yung mga andoon yun. Pero dito siguro mayroon pa isa-isa na lang. Magkaalaman mamaya.
Oh, nakalasal para makuha ka.
Naka-play pa rin?
Ah. Kausapin mo sila.
Ha?
Kausapin mo sila. Ayun na, astig oh.
Uy, ang ganda!
Astig oh. Astig.
Sana all!
Sana all. Sana all.
Medyo wrong timing na yung ano, dalaw natin. Lumalakas eh. Kaya tahimik.
<laughs> Buti na lang kamo, hindi na tayo ganong galon kalayo.
Oh.
Pasakto na lang to.
Sakto.
Ah. Uh, di bale, kakain tayo mamaya. Masarap.
Ah, ang ganda!
Ang sarap dun sa hams na gano'n pag ginaganon ko. Ang sarap. Para akong hinihele.